Nilaga.
May nilaga.
Para mo kaog nilaga.
Ito na lang, gusto ko nilaga, Nay.
Ayaw na.
Wah, talaga nagluto ka.
Luto ko.
Bisaya, Bisaya.
Isayabot ko.
Oh, Bisaya, bitaw na.
Oy, may gandang tanghali po, tatay.
Nay!
Ay baka naman ay hindi ba ma-
Magandang tanghali din.
Kami po ay
marunong kang makaintindi ng Tagalog. Bisaya din yan. Walang wala talaga, ma'am.
Bisaya din to. Ah, magtagalog, tatay. Kaya ang karamihan ma
Oo.
Asa man day balay nimo, tay?
manood sa atin ay Tagalog.
Sus, Ginoo ko ang balay na.
Na diya sa place daan.
Kinsa may uban nimo, Nay, tay?
Oh, wala.
Nag-isa lang ako.
Oh,
Nag-iisa.
Baka naghanap ka.
yan.
Ha?
Gusto ka pa maghanap?
Baka naghahanap kang kasama.
Hindi.
Ah.
Ayaw mo?
Ayoko.
Bakit? Ayaw mo nang paka may pakainin?
Dala na. Dala na.
Ah, dala na pareho tayo.
<laughs>
<laughs>
Ma'am, ang kinakain yan, puro lugaw na kaunti. Binibigyan ko nga ng bigas yan.
Unsa man di tay? Ayaw mo manarbaho.
Walang wala talaga yan. Tatabangan ka.
Ayaw mo narbaho, tay.
Tay, ang sa may trabaho nimo, tay?
Ito.
Mag-uling lang.
Mag-uuling.
Oo, ganun.
Tay, tay, malaki kita sa uling.
Oh, malaki, tay.
Nagpalit ko ganyan, nag
Magkano, tay?
Oh.
Dalawang daan lang sako.
Isa, limang daan ang sako?
Dalawang daan.
Dalawang daan?
Isang sa ilang araw ka nag ginapaan, ilang araw bago mo maibenta yung uling?
Isang sako?
Mga isang linggo.
Isang linggo, two hundred, tay.
Hindi, ay isang sako. Maka makahango ako mga sampung sako.
Oh, may two thousand ka.
Hmm.
Hmm, sige.
Sa isang linggo, no?
Pwede ka ba i-vlog?
Ay, wag na.
Na, ayaw.
Ay, wag na. Ay,
Mayaman si tatay, grabe. Mayaman. Good, good, good. Ayaw niya ng kaila tulong.
ayaw niya vlog.
Ayan, ayan. Ayun, okay yan.
Si nanay nga. Alin po yung anak niya doon? Yung babae o lalaki?
Lalaki po.
Oh, lalaki.
Bakit po?
Ayaw niya magpa-vlog.
Uy, hindi niya naintindihan, ma'am, yun.
Ano yun? Anong
Ay, mga ano po kami, mga vlogger po kami.
Yung uh, ang pag-vlog kasi namin, ganito yan.
Oh, makinig ako.
Pag ini-interview ka namin, tapos yung pag-video namin sa'yo, upload namin sa YouTube. Maraming makapanood.
Ah.
Tapos, baka may mag, uh, na, maawa sa'yo at mag-abot ng tulong. Pera. Agus.
Ay, sa akin din.
Iyo, ingay.
Ganun ba yun?
Oh. Ah, uh, mag-abot ng pera.
Ganun ba yun? Oh.
Then kami naman ay, kasi sa amin kasi, halimbawa ako nag-vlog sa'yo, sa akin ikukontakin ako ng taong na gustong tumulong sa'yo.
Oh.
Ngayon, pag iabot yon, ibigay sa akin yung pantulong para sa'yo, ako ay babalik para sa'yo. At ibibidyoan na naman kita, iabot ko, ipakita ko yung pera, ganyan.
Oh.
Tay, oh, pera mo. Ayan. Ano?
Hmm, ganun ba yun?
Ganun ba yun?
Ganon. At ikaw, baka ay darating ang panahon ay ikaw ay,
<laughs> Magkano pang balot yan? Ay, bulot nalaglag, nalaglag ang utot mo.
Oh, laglag na.
baka ikaw ay
Ay, maingay at na interview, ingay na ingay naman.
Ito, ma'am.
gwagwapo,
Hindi, hindi po yung naka-vlog.
Hmm.
yayaman.
Ayan, hindi pa yan.
Gwagwapo ka at makaha, maraming hahabol sa'yo babae. Ayun. Ayun, ganun yun.
Luto na ba yun?
O, di ba?
Ito, nanay, magkano ito, nanay?
Ah, gusto mo?
Wala. Laglag.
Wala, ma'am.
Gusto ka magpa-vlog?
Sige na lang.
Ala, sige daw.
Sige na lang, puntahan mo daw bahay.
O, tirahin mo na.
Punta mo bahay. Uy, ikaw nag-interview.
<laughs>
Eh, andyan lang ang bahay ko.
Samahan mo.
Ah, dyan na bahay mo.
Ang bahay.
Mm.
Uy, tatay, ano, Chong, samahan mo.
Samahan mo ang bahay mo doon yung kubo na yun.
Asa si Ate Kat? Ba't nawala man?
Oh.
Samahan, samahan kakain muna ako ng kamuti.
Samahan mo na, lakad mo. Mainit eh. Mamaya na lang, mainit pa to.
<laughs> Mainit pa.
Pipicturean ka na tayo.
Oh.
Ah, aturo ko lang sa iyo ang bahay.
Ay, di, mapunta ka din doon.
Ah, sige.
Bakit, bakit ituturo?
Sumama ka rin.
Ay, doon ka
Sumama ka.
Oo.
bibidyoan sa bahay mo.
Oo,
Mama, hindi ka.
Tay, malayo pa yon.
bibidyoan yung bahay mo.
Lapit lang.
Lapit lang yan.
Hindi yung bahay ni Nora, yung bahay mo.
Malapit lang.
Yung tinitiran mo.
Ikaw lang nagsulo doon.
Oo.
Oo, kasi doon ka bibidyoan sa bahay mo.
Ay, ang aking kapatid nga, sa bundok ay nag-uling.
Ba't may dala kang ganyan?
Ay, mamuto lang ka ako.
Nauling, ma'am.
Magulo, mamumutol.
Hoy.
Oh, buti naman. Bakit ka nagsisikap tayo?
I- Ilan kayo magkapatid?
Wala ka naman pakainin.
Ah, ba, ano, kainin ko, kung hindi magsikap.
Ano sa may
<laughs>
Hmm, nagsikap.
Oo nga. Ilan taon na sila tayo?
Okay, wala. Ilang taon na tay?
sixty-one.
sixty-one.
Ano pangalan po?
Rafael.
Rafael
Tirado.
Tirado?
Oo.
Oh, wow. Tirador to.
Si Bob.
<laughs> Tirador. Tirado eh.
Yung pamit Clary, malapit sa akin.
Oh. Tirador to. Oh. Tirado. Baka marami kang chicks kaya sabi mo nagsawa ka na.
Ay, wala.
No, marami no. Ilan? Ilan ang tuhog?
<laughs>
<laughs>
Digalig na pulo.
Oh. Kaya sabi niya eh, nagsawa na daw siya eh. Dala na daw siya.
Dala na, dala na.
Sawang-sawa na talaga no. Hindi na kailangan ng tahong.
<laughs> Ni Carla.
No, wala na no. Sawang-sawa ka na sa tahong kikain.
<laughs>
<laughs> Di ba tay?
Tutulugan si tatay.
Oo ba?
Oo.
Ano ba?
Yo, tutulugan kayo.
Dagat po yan dyan?
Palasdaan po yan.
Ah.
Ayan.
Ate, pwede tayo mamingwit?
Palasdaan walang laman.
Ano ang palaisdaan?
Ay, wala
Diyan?
Ano mo?
pa laman.
Ano pala, pala
Walang laman?
Kati, oh.
dagat.
Lagyan mo ng laman, tay.
<laughs>
Para may bitbitin kami.
<laughs>
Eh, ano, kati, walang tubig.
Ah, walang tubig. Bakit walang tubig, tay?
Ay, mahina pa ang, ang dagat eh.
Tag-init ngayon, tag-init. Hindi pa malalim, ano.
Ah, okay. Ay, diretso na to vlog, tay.
Hmm.
Tingnan ko mo yung mukha mong kagwapuhan ni tatay, oh. O, tingnan mo yan, oh.
Ay, oo. Oo nga, no.
Nagdiyan lang mga kalingap. Naglalakad-lakad tinawag. Ayan si tatay, oh. Shout out, tay.
Nagmukhang tao.
Shout out. Sabi mo, shout out, mga gwapa.
Gagayan ka, gayaan.
Mm-mm.
Kumaway ka.
Ayan.
Hello, kagawad.
Mamay, shout out. Ayan. Si tatay ay yung bahay niya nandoon. So, interview na po to. Hindi na po tayo paligoy-ligoy pa. Ano pa yung nilangay-langayan natin?
Punta mo sa bahay, oy.
O, mamaya pupuntahan namin. Kaya si tatay, ilang taon, tay?
sixty-one.
sixty-one. At naghanap ng maasawa. Kung sino available dyan, handa si tatay. <laughs> Handa si tatay o dito, available. Naghanap. Ayan. Ang, ang kanyang hanap buhay ay pag-uuling. Ayan. Dito diya binibenta yung uling niya. Taro-taro, tay.
Mag ang mura ang uling, oh.
Sako-sako.
Sako-sako, isang daan.
Sako, two hundred.
Ganun da.
two hundred.
Dalawang daan. Ayun.
two hundred. Ako naman po ang nabili.
Ayan si tatay.
Tapos sampu-sampu lang, mura na.
Ah.
two hundred. Isang sako na yung malaki talaga, no? Yung gano'n, no?
Sa bigasan.
O, isang ano, twenty-five kilos na isang sako ng gano'n, twenty-five kilos yung ano,
Hmm.
Sa bigas po, yung sa bigas, yung sa bigas.
laman.
Sa bigasan.
Oo. Tot.
fifty, fifty kilos po yun.
Hmm.
Yun.
Isang puno dun.
Kaya nga, ayan si tatay, uh, tatay, ano yun?
Kinanay, gid asa na
Ra- Rafael.
Pangalan? Rafael. Ah, Rafael. Ang ganda ng pangalan ni Tatay Rafael Birado.
Tir
Bira.
nag-asawa naman yun.
Tirado.
Tirado.
T. Tirado.
Ti, oh, tama, tirado.
Oh, tirador <laughs> tirador talaga to. <laughs> Ayan guys, no. Sa tay, tayo punta natin yung bahay mo, tay. Tala.
Hmm, hmm.
Tala.
Para malaman mo.
Ayan, dyan muna kayo, ha.
Oh, sige ah.
Tirahin ko muna to. <laughs> Tirahin ko muna to. <laughs> Yan dito guys, no. Anong barangay to, tay?
Ah, kuan. Barangay Subdivision.
Subdivision to dito?
Hmm.
Ng Unisan?
Subdivision mo niya, sir.
Unisan?
Hmm.
Si tatay, no? Ah, nakita natin sa daan guys. At naglalakad. Parang walang problema to guys, eh. Ay, bilib na bilib tayo sa ganitong may edad na. At parang wala talaga tong problema ata to. Ay, walang asawa. Sarili lang niyang sarili lang niyang iniisip niya. Tay, walang anak? Wala ding anak. Bakit?
Ando sana. Tagal na kami hiwalay.
Yun ang problema, tay. Pinagsawaan mo na yung tahong. Wala ka pang nakuha sa loob. Dapat may makuha ka sana sa loob bago ka magsawa ng tahong. <laughs> Wala daw siya. So puntahan natin guys, no. Dahil sulo sa buhay, ah, pag-uuling daw yung trabaho ni tatay. Tirahin natin to guys, tirahin natin. Para, ayun. Ito mga bahay dito. Parang malayo pa tayo. Dalawang pangalawang poste. Una poste. Ipa pa naman ang malapit, malayo pala. No. So ayan guys, no. So nandun yan itong mga kasama natin, iniwan natin. Dahil ito, iba-vlog natin si tatay. Bahay niya, iwan ko kung anong klaseng bahay meron si tatay. Parang okay naman ang mga pamumuhay ng mga tao dito guys. Subdivision. Wala naman eh, nagtatanong-tanong kami dito, wala naman. Okay naman ang mga pamumuhay ng mga tao guys, oh. Oh. Ah, pinasok na nga namin eh. Yung mga lugar-lugar na na hindi na mapasukan ng mga ano. So ayan, no. So okay naman ang mga buhay nila.
Dinistorbo natin si tatay. Bis papunta na sana doon sa tatrabahuan niya. Ay maghanap ng mga sanga-sanga para mayroong pagkuhanan ng income. Yan daw yung hanap buhay niya, guys. Yan ang hanap buhay niya. So okay naman yung mga buhay ng mga tao dito, guys. So malayo na nga ang narating namin pero wala po kaming nakuhang mga magagandang vlog. Hello. So ayan. Sana baka may mga gustong mag-abot ng tulong nito, oh. Kahit makatikim lang man sana ng masarap na ulam. So here. Here na tayo. Baka maganda naman bahay mo, tay. Bakawan to, laki-laki. Ayun, pispan, oh. Sa'yo to, tay? Sa'yo itong pispan?
Kay Carillo.
Ah, kala ko sa'yo.
Kami lang nag...
Nag, ano, nag, in charge.
Uh,
Parang malak, parang ikaw lang nakatira dito, tay, ah.
andun sila sa bundok, nag-uling.
Sino yung nasa sa bundok, tay?
Kapatid ko.
Uy, may kapatid ka pala, eh. Akala ko magsulo ka sa buhay.
<laughs> Oo, ang bahay ko. Oh.
Yan ang bahay mo.
Oo.
Tapos sa kapatid mo to.
Isa kapatid ko yan.
Ay, maganda naman pala, tay. Okay naman pala ang buhay ninyo dito, eh. Oh, may baboy pa, oh. Ang laki pa ng baboy. Kaninong baboy yan?
Kay Intong.
Hindi sa inyo yan, pinalagaan lang.
Hindi sila nag-alaga. Itong bahay ko.
Ay, maganda ang bahay mo, tay. Bakit nag uh, walang tao, tay? Pas ganyan ang ano, may apoy. Delikado yan. Pag, pagbalik mo, sun, wala ka ng bahay. Bis may bahay ka, wala na tuloy bahay. Maganda dito tayo kasi ano eh.
Lamig.
Uh, malamig, uno, maliwasaw, tahimik. Maganda dito kaso lang may baboy ang lapit mo. Mabaho.
Ah, lagi man nalinisan yan.
Sino naglilinis sila?
O sila no.
Laki ng baboy, oh. Hmm. Nako, tay. Parang okay naman ang ano mo kahit ganyan lang yung bahay mo. Hindi ka na kailangan ng magarang na bahay dahil sulo ka naman sa buhay. Akala ko yung ano, wala, nag-iisa ka lang dito na walang kapatid.
Walang, wala pa nga dingding oh.
Kaya nga, anong gusto mo idingding, kawayan?
Ah, kasi buli na lang.
Kahit ano,
Hindi pa, hindi ko pa nagawa.
hindi pa nagawa.
Mm.
Eh, paano ka nga makaroon ng asawa kung ganito lang mo i ano dito, itira mo yung asawa mo? Walang dingding. Paano kayo dyan uh, mag, maglato-lato? Eh, eh, alam mo ba yung lato-lato, tay?
Mm.
Ay, alam ni tatay.
<laughs>
<laughs> Ala, paano kayo maglato-lato dyan, tay, tay? Eh, wala na, oh. Masisilip man kayo dyan, oh. Masisilip kayo dyan, oh.
Ah, di, magabing-habing.
Labing-labing na lang tayo, no?
Labing-labing na lang.
Pero maganda dito tayo, oh, ah, malamig. Ang hangin papunta doon, no?
Hmm.
O, kaya hindi masyado ma- ano sa baho sa baboy. Maganda dito, oh. Maganda, maganda. Okay naman din pala buhay mo, tay. Akala ko ano lang, tay. Sabi nila, may katapatid ka pala dyan. Akala ko nagsusulo lang ka talaga dito sa lugar na to.
Hindi.
Oh. Yun pala, tay. Oh, sige, tay.
Ala.
Ako'y nakita ko na yung lugar mo, kung anong sitwasyon mo.
Oo.
Pag na-upload to, baka may maawa sa iyo at magbigay na ng tulong kaunti na malagyan ng ano yung bahay mo, dingding.
Oo.
Dingding yan, kahit ano lang yan, amakan lang ata, no?
Kay amakan.
Ba, ikaw talaga nagpatayo nito, tay.
Ako.
Ah, di maganda naman ay. Oh, mati, parang matibay din, no?
Hmm.
Ah. Oo, matibay nga, oh. Niyugyug ko, guys, oh. Oh, hindi naman na ano, antibay. Talagang kahit maglato-lato ka dito, hindi mahalata. Tay, no? Oh, tama. Yan, no. Okay naman.
Hindi man na uga.
Oh, hindi talaga mauga. Oh, tingnan mo, wala, oh. Wala, oh. Oh, wala, oh. Ay, maganda, maganda pagkagawa. Ilang taon ka na dito nakatira, tay?
Kulang-kulang sa dalawang taon.
Ah, bago ka lang dito.
Hmm.
Saan ka ba galing?
Masbate.
Masbate. Ibig sabihin, dumaan ka Sorsogon.
Ah, malayo lang sa Sorsogon.
Eh kasi, hindi, saan ba ang, ang daan pa ng Masbate?
Dito na, Burias, ang daan.
Burias.
Hmm.
Ibig sabihin, may daanan pa pala iba, hindi lang sa Sorsogon ang daan.
Tawid pa, dagat yun.
Oo nga, nakita namin kasi doon kami sa Sorsogon, Pilar.
Hmm.
Pilar kami, tapos makita namin yung Basmat, Basba, uh, Masbate kasi may sasakayan papunta doon.
Hmm.
Mm.
Malaking bangka.
Pero tay, may asawa ka talaga dati.
May asawa ko dati.
Ano nangyari doon? Kwento, tay.
Hiwalay lang kami dahil sa ugali.
Kaninong ugali, tay? Kani, sa, kayo, sa iyo o sa kanya?
Sa kanya.
Ano meron siya ugali, tay?
La, laging galit.
Oh?
Ay,
Bakit laging galit, tay? Ba, ah, sa, ano sa isip mo, tay? Bakit siya laging galit?
ay, dahil sa, <clears throat> sa aming trabaho,
Anong trabaho mo to? At dah, dahil sa trabaho, anong tra- klaseng trabaho, tay?
ay,
Baka naman da, dancer ka, tay.
trabaho ako sa pabrika ng sticker.
Sticker.
Hmm. Ay, tuwing kan, Tawag. Tawag na tawag. Tapos kung hindi ko siputin, eh, nagagalit.
Sagutin. Nagagalit. Ilang taon ka pa noon, tay? Nung time kayo, kayo ng asawa, ng asawa mo dati?
eighteen.
O sa uh, ilang taon ka ba na hanggang, uh, ilang taon ka na walang babae sa buhay mo?
Ah, baka eh, mahigit na forty taon.
Ilang taon na? forty taon? Nakayanan mo wala kang babae sa buhay mo?
Ay, nakaya man. Eh, baliwala lang sa akin.
Oh? Na ilang babaeng na dumaan sa buhay mo, tay?
Yun lang, isa.
Isa lang?
Hmm.
Bakit hindi mo pa naisipan na maghanap ng iba? Baka naman ay hindi siya ganun sa katulad nung una.
May galaw sa una. Eh, dami sana. Eh, hindi ko magustuhan ng mga ugali. Baka, baka ganun pa ng ugali eh.
Ibig sabihin, tay, dahil, oh, dahil, ibig sabihin, tay, sa sinasabi mo, madami sana, ibig sabihin, gwapo ka. No, gwapo ka dati. Ano? Ah, gwapo. <laughs> Gwapo talaga siya, tay, kasi madami sana eh. Kasi siyempre, of course, gwapo.
Dami sana. Kailangan iwas na sa gulo. Babae.
Isang bisis ka lang, isang bisis mo lang nagkaroon ka ng babae na ganyan sobrang silusa. Silusa yun, di ba?
Hmm.
Tapos hindi ka na naghanap ng iba. Ibig sabihin, taga saan siya, tay?
Ay,
Saan kayo nung time na yun ng uh, babae mo nakatira? Sa, sa, saan kayo nagtira?
hindi Manila kami nagpangita.
Saan? As Manila? Saan kayo tumira sa Manila?
Sa Marikina.
Marikina. Oh. So forty years ka na, ano? forty years na ka na. Hindi mo maisipan, tay, na magkaroon sana ng anak sa babae mo.
Oh, may anak ako.
O may anak ka pala eh.
Ay, ay ayaw lang i- ibigay.
Doon sa una sa sinasama mo. Ilan isa?
Isa lang.
Ano, babae, lalaki?
Lalaki.
Ano pangalan, tay?
Rode.
Rode T. Ginamit ba niya yung pangalan mo, tay? Yung apelyido mo, ginamit niya ng anak mo?
Ay, awa kung baka ginamit niya o ginamit, magsunod sa akin. Kung hindi, ah, hindi ako pakilalahan no.
So, hindi mo namimiss yung asawa mo, tay?
Hmm?
Hindi mo namimiss.
Ah, hindi na.
Ilang taon kayo nagsama nun, tay?
Nag-asawa siya eh, ng bago.
Ay, nag-asawa ulit?
Hmm.
Ah, okay. Ano pangalan ng baba, la, asawa mo dati, tay?
Perlita.
Perlita
Salvador.
Salvador. Ah, okay. So, sixty-two ka na, no?
sixty-one.
sixty-one. Siya,
Ay, bata pa yun sa akin yun.
ah,
Mga, lamang ako ng dalawang taon sa kanya.
uh, oh, sixty-one, uh, sixty-one ka, ibig sabihin siya, mga fifty-eight.
Oo.
fifty-eight siya. Yung anak mo, tay, nakita mo ba? Nakita mo na ba siya?
Eh, ayaw nga ipakilala sa akin eh.
Ay, pero alam mo yung pangalan niya. Anong pangalan niya, tay? Philip?
Rodi.
Rodi. Rodi, aywan, basta Rodi. Tapos yung pangalan mo. So, never mo siya nakita yung anak mo, tay.
Ay, nag, pagpunta ko nag-aral na lang sa grade four na nga.
Ibig sabihin mo, tay, ilang taon na yung anak mo ngayon lalaki, tay?
Baka may apo na ako ngayon doon.
Manawagan ka, tay. Dito, tay, manawagan ka. Baka mapanood.
Ay, wala.
Ayaw mo? Ayaw mo sila maki, maano, tay?
Hmm.
Hindi mo alam, tay. Mayaman na yung anak mo. Dalawin ka dito.
Daw, madalaw ba yun? Hindi.
Oo, hindi mo alam. Baka, baka hinahanap ka lang. Baka yung anak mo hina, uh, tinanong sa nanay niya, Ma, sa, sino ba yung papa ko? Saan siya ngayon? Eh, baka gusto kang dalawin. Hindi mo alam eh. Tapos, nang, pag ano, tapos hindi. Kaya hindi ka nadalaw, mula, mula siya maliit hanggang lumaki siya, dahil baka hindi sinabi ng asawa mo dati. Eh, siyempre, ang anak kasi tay, naghahanap ng magulang yan. Hinahanap. Hinahanap ng anak ang magulang. Hindi mo lang alam tay, baka mayaman na yon. Tapos, pag na, halimbawa lang ha, o tay, pag na-upload natin to sa video, tapos isa pala siyang uh, solid viewers namin sa Kalingap, hindi mo alam. Hindi mo alam, baka makita ang video at puntahan ka dito. Handa ka ba tay na dalawin ka ng anak mo?
Ay, hindi yun madalaw yun. Ay,
Hindi mo alam tay, wag, wag mong isipin yun na hindi madalaw. Kasi ang anak, may awa din yan sa magulang. Kasi matagal na eh, gusto ka kanya, baka gusto ka makita kung ano talaga itsura mo. 'Di ba? Huwag mo isipin, huwag kang mag ano ah mag-isip ng ano na hindi dadalaw yun. Hindi, hindi mo alam. Baka ma-surprise ka lang tay dahil pa, sa pamamagitan ng pag-vlog ko sa'yo, ma-surprise ka. No? So, ayan mga kalingap, no, si tatay ay uh, nahina, nagsabi ka na ba sa anak mo tay na makita?
ah,
No? Sabi ka na ba tay?
ay, hindi.
Ay, bakit?
Hindi ako.
Bakit nasabi mong hindi? Ano lang yan, tay?
Ay, pakilala eh.
Ah, uh, ayaw mo pakilala, tay. Ay, si... Baka nga, tay, darating ang panahon, no? Eh, hindi lang natin ma- uh, ma- malalaman ang takbo ng buhay ng isang tao at takbo ng buhay ng ati, uh, takbo ng ano, panahon, kung ano bang kapalaran ang darating sa atin, no? Parang nalungkot si tatay nang kinukulit ko siya na sinasabihan ko yung about doon sa anak niya or sa asawa niya dati, ganun.
So ayan guys, no, ah, dito na lang yung ating vlog. Ah, salamat sa inyong lahat. At sana mabalikan ko si tatay at na may mag-abot ng kanyang mag-abot ng tulong. Malungkot si tatay, no. Lum- nalungkot tuloy yung buho nung ano niya. Nalungkot ka tay, nasa mga sinasabi ko tay. Pasensya na tay ha.
Well, sige.
Eh, ganyan talaga kami tay, mangungulit kami magtanong.
Hmm.
Kasi siyempre tay ay vlogger, isa po kaming vlogger, ah, gusto po namin na maka, makatulong sa inyo, no? Sana naman ay meron pong mag-abot ng tulong para sa kanyang bahay na malagyan laman sana ng, you know, konti lang guys, oh, napaka maliit lang ang hanghiling ni kuy, ni tatay na malagyan lang daw ng ano, dingding yung bahay niyang maliit. Kubo lang po siya. At saka ito naman guys ay hindi naman to sa kanya, sa kapatid niya. Ilan ang anak ng kapatid mo, tay?
Marami yan.
Ah, maraming anak. So tapos hindi pa yan, hindi pa sa kanila yan. So kulang pa din. Kaya yung yung hanap buhay nila tay, ano, ano ang hanap buhay nila tay?
Uling din.
Ha?
Uling.
Uling din. Mm, so ayun. Pag wala ka, bibigyan ka nila. Hindi.
Oo. Bigay din.
Bibigay. Ikaw din, pag wala sila, bibigay ka din.
Hmm.
Natulungan lang pala. So, ayan guys, no.
Magbi magbigayan kami.
Ah, magbigayan kayo. Okay. So, ngayon guys, ah, si tatay ay, ayun, na alam nyo na yung sitwasyon ni tatay. Baka mayroon pa tayong ah, sanang tanungin, pero hanggang doon na lang tayo yung katanungan natin kasi nalungkot si tatay na sa mga katanungan ko. <laughs> Ay, ayun. Sana may mag-abot ng tulong kahit kunti-kunti, no? Malagyan na lang ng dingding yung bahay niya. Ayan. Hanggang dito na lang tayo mga kaba- kababayan, mga kalingap supporter. Ayan, thank you so much. At mga hindi kalingap, at mga kaibigan ko dyan, mga solid po supporter ni Maramara, kay Kuya Bal, at kahit sino pa man. Ah, salamat sa inyong pag-antabay ng aking vlog. At uh, shout out sa lahat, no? Ah, uh, tsaka yung mga kasamahan ko. Uh, paki-subscribe naman, uh, paki-subscribe naman po uh, si Ambassador uh, Jay. Ambassador Jay ng Jay Morelo ng Pil, uh, ano ba yan? Ng uh, Gumaka. May utak ko. Tapos si Kalingap Lydia, ang deputy. At ang kasama natin si Catherine Official, then si Aljos Eagle, of course myself. Ayan, suportaran ninyo ang aming mga ang mga channel guys, no? Sa mga hindi pa nakasubscribe, paki-subscribe na lang po ng aming mga channel. At shout out kay Kuya Bal Santos Matubang, kay Ate Edna at Kalingap Rab. Ayan, huwag na natin silang uh, kalimutan na su suportaran ang founder ng Kalingap na si Kuya Bal Santos Matubang. Ayan lang guys, bye-bye sa inyong lahat. Ingat kayo. God bless you all. Bye!